Nakatay ba ako?
Ay. So, pag ten minutes, umano siya.
Alright, let's go! So guys, welcome back, no? We're back at it again sa ating The Daily Dive.
Yo!
What's up mga kay K B?
<laughs>
Hindi, joke lang, joke lang.
Nagjo-joke lang ba?
Nagja-joke.
What's up mga T D D?
May bago kami.
<laughs>
Welcome to The Daily Dive, no? Na tayo nga pala yung nasa episode nine na ng part two. Ano nga pala pag-usapan natin?
<laughs> Yun, yun talaga eh, no? Yun talaga eh.
Hmm. So, <laughs>
Pwede ko i-collab, i-collage yun ah. Yung ganun na.
ang lakas. Ang lakas ng puwersa mo dun, Ray, no?
Basta.
<laughs> Na yun.
Bagsik.
Pero, uh, so ano na tayo? We're, uh, we are now at, ayan, uh, episode nine, part two.
Episode nine, part two.
So, uh, ang pag-uusapan natin ngayon is mas malupit, mas mabigat, mas maangas, mas astig.
Hmm. Yun.
Ayan.
Kung ano man ang mga nararanasan natin.
Yeah, sir. And it's about uh, uh, comfort, guys. Comfort. And hindi lang yun. Comfort ang papatay sa pag-hustle natin.
Yun. Ikaw.
Comfort?
Comfort? <laughs>
<laughs> Kala mo ah, kami lagi una eh. No, ano, naranasan mo na ba yon?
Eh, ah,
Um,
Kunyari, nag-grind ka.
ah,
sa akin ano siguro yung mga bagay na ano, may mga bagay kasi na talagang sayang sa oras, yung mga pamatay oras.
mm,
Ah, ah.
Kasi ako sa akin, ano kasi ako eh, addict talaga ako sa ano, sa mga
F L.
babae. Ay.
computer games, tsaka sa mga M L, mga ganun.
Babae, no? Babae.
Parang ayun yung pamatay oras ko kapag ka may mga part na may mga dapat akong tapusin.
Mm. Yun yung nagiging comfort mo, gano'n.
Parang isinasantabi ko muna yung mga bagay na gusto kong gawin, tsaka yung mga bagay na dapat gagawin. Parang, parang akal, parang dahil nga syempre, dahil nasa bahay ka lang, parang eto muna ako.
<laughs> Mm.
Parang nawala yung dapat na dapat mong gawin.
Mm.
Parang nangyayari, yung mga pamatay oras, yun yung mga inuuna mo. Ayun lang siguro sa akin. Talagang ang laking sayang lang dun sa part na yun.
Yan, pag-games. Oh.
Parang ano, no? Parang hindi na siya nagiging pamatay oras. Pamatay pangarap na siya.
Oo nga.
<laughs> Baliktad din.
Oo. Yun pa, oo. Hindi, may ganun nga. Pag di mo kasi na-balance eh.
Hmm. Tama.
Yung ganun. Ako din eh, may ganyan eh. Sabay kami nito naglalaro eh. Ano, kunyari ganyan, mag-e-edit ako ng ano, ng, ng sa trabaho ko.
Mm.
Edit ako picture.
May break time ka naman.
Sineset aside ko muna. Kunyari, pagkagising ko ng morning. Dati kasi ang mindset ko, pagkagising ko ng morning, kaya nga namin na i-topic to eh, kasi naranasan ko talaga to eh. Dati, pagkagising ko ng morning, mag-i-edit na ako niyan.
Mm.
Ang mindset ko niyan, grindset mindset, ang mindset ko niyan, kailangan makatapos ako ng isa, dalawa, tatlo na ipopost ko kasi yun yung ano, yun yung gusto ko mangyari.
Mm.
Pa- parang sa R D C, kailangan may i-post ako.
Mm.
Parang, ah, yun, sa mga nanonood dyan na hindi alam, yun, may business kami na photography. So, ang gusto ko, araw-araw may i-post ako. So, pagkagising ko, edit ganyan, may i-post ako. Ang nangyari, dahil may na-post na ako na isa, dati hindi ako na, na ano ng isa lang pinopost ko eh. Kailangan isa, dalawa. Ngayon, pag nakapag-post na ako ng isa, okay na, mamaya na yan, break time. Ang haba ng break time ko, business eh. Parang ang haba ng oras ko, ganito. Ang nangyari, break time, lalaro muna ako, ganyan. Yun ang naging comfort ko noon, mga ano din. Ah, scroll, pag-i-scroll, paglalaro, yan, ganyan yung ano eh, yung games eh. Yun, yun yung naging comfort ko sa ano. Ngayon, nasira na yung ano, yung cycle ng buhay mo na ano, magga-grind ka sana.
Mm.
Mm. Ngayon, dahil ano, ah, na, nakikita ko parang dumadating yung time na ano, wala na ako napopost ah. <laughs> Naubos yung, ang haba ng oras ko eh. Ang haba ng oras ko, nasa sayo na lang eh.
Mm.
Magka-grind ka na lang eh. Diba? Eh, ang nangyayari, nap- napunta ako sa comfort, comfort zone ko.
Mm.
Mahirap mapunta sa comfort zone pagka hindi mo alam i-balance. Yun nga yun na, nakakasira yun ng ano, ng, ng, ng dream mo, ng vision mo. Nakakabagal. Hindi man makasira, makakabagal.
Tama.
Oo. Ikaw, may mga ganyan ka ba?
Oo, kuya. Ang dami.
Hmm.
Kaya nga, parang, lalo, <clears throat> ngayon.
Siya, siya, comfort mo siya eh, no?
<laughs> Hindi.
Ah.
Pero, ano, siguro, parang isa tayo, kuya, ng mga naging, ano eh, may mga naging problem eh.
Oo.
Eh, ako kasi parang naging, habi ko rin maglaro.
Oo.
Sa phone naman, <coughs> hindi sa P C.
Oo.
So, alam mo yun, kuya, may ano kasi ako eh, may part sa akin na iniisip ko na kung ano yung mga gagawin ko bago umuwi pa lang.
Mm. Mm.
Nakaset na yung lahat.
Oo.
<clears throat> Though ito yung mga past ngayon naman, medyo nakakabawi-bawi na.
Mm. Baka ma-turn off kayo sa kanya.
<coughs> Dati, ang kuya, ganun.
Dati yun, dati.
Pag uwi ko niyan, kailangan, ano, makapaglaro muna ako.
Mm.
And, oo, oo, pahinga, para deserve ko to.
Parang pahinga, no? Pahinga mo eh. Oo.
Eh, yan tayo eh, di ba?
Oo, tama, tama. Oo. Oo.
Parang, uh, parang, um, pag minsan ko lang naman pagbigyan sarili ko, parang ganyan. Hindi mo, hindi mo napapansin, lagi mo na siyang ginagawa, nagiging habit mo na siya, and hindi mo napapansin, ano, uh, ang dami niya na nakain sa time mo.
Oo. Ah. Hmm.
So ngayon, yung mga dapat gagawin mo, na-adjust din. Yung iba, kinabukasan mo na magagawa. Eh, to the point na kakalaro mo, napupuyat ka, tapos ang gising mo ng umaga, late na, ganun.
Hmm. Oo. Oo nga 'no, oo.
So, ang ano niya, ang
Ang daming naapektuhan 'no?
affected yung ano mo, yung routine mo,
Oo, oo, tama.
tapos yung katawan mo parang nakakatamad kumilos, nakakatamad gumalaw, and parang ano, parang nagiging short-sighted ka sa mga ba dati-dati, parang sobrang uh, ano mo sa mga bagay, optimistic mo na ka, parang ang dami mong gusto maabot dahil sa, pero dahil sa sa comfort, wala na.
Hmm. Mm. Ah, oo. Hmm.
Ano na, medyo lumaylo ka.
Tama, oh. Kasi ako ayun, sa ano naman, sa kita, ganyan.
Hmm.
Dati kasi parang maliit kita ko, eh, parang nung part na ano, eh, parang, oh, sumasahod ako ng ganito, eh, nag-level up.
Hmm. Hmm.
Ano, malayo dun sa sinasahod mo, naging comfort mo na yun. Parang, "Ah, okey na ako dito kasi ang layo na sa dati."
Hmm.
Tas na kaya naman akong pakainin, kaya naman magpakain ng family, nabibili ko na yung gusto ko ng medyo ano, medyo sakto lang, ganito, ganyan.
Nabibili ko na yung gusto ko. Mm.
Naging comfort mo na yun, hindi ka na ayaw mo na mag-level up, okey na ako dito, pero ang layo pa pala.
Hmm. Tama.
Oo, yun yun pa rin pala yung isa, <clears throat> pwedeng maging comfort mo kaya pumapatay sa pagha-hustle mo o sa pagga-grind mo sa buhay, yung satisfied ka na dun sa ano, "Ay okey na ako dito." Ayaw mo ng mag-explore, ayaw mo na mag-level up, 'di ba?
Nasa loob ka na ng comfort zone mo.
Oo, binox mo na yung sarili mo 'no?
Tama.
So yun, oo. Isa yan pagka ano, satisfied ka na sa ano, "Ay okey na ako sa kinikita ko." Pero ano, eh, ang paraan diyan mag-look up ka pa, eh.
Tama.
Kasi ano nga, eh, sabi ko kasi kunyari okey naman yung kinikita na nakakatulong ka sa family mo ganito, pero hindi mo mapapayaman yung family mo for sure sa ganyan. Kaya nga ano, eh, paano yung paano 'pag may sarili ka ng family?
Mm.
Parang ay 'pag inisip mo, eh, 'pag may sarili ka ng family, naku po, mukhang tagilid pa. <chuckles> 'Di ba? Tagilid kasi yung comfort ka na, eh. Kaya nga ngayon parang i-break na natin yung cycle na gano'n. Kaya laro tayo pagtapos nito.
And baka may magsabi dyan, kuya, na ano, baka may magsabi dyan na contradicting tayo sa ano, sa part na hindi tayo nagiging grateful or hindi hindi natin na-appreciate yung mga bagay na meron na kami.
<laughs> Ah. Yung small things, oo.
Oo. Pero guys, don't get us wrong.
Mm.
Ano, andun na kami sa part na yung kung ano meron kami, grateful kami.
Grateful. Kaya nga naging comfort natin yun, eh.
Sobrang grateful namin. Oo. Pero uh, yun nga na hindi hindi natin dapat la, uh, magiging grateful tayo sa kung anong meron tayo, pero huwag tayong masanay na yun lang yung meron tayo.
Mm.
Kasi nani, ako naniniwala ako, ang dami pang ano, nakaabang na pagpapala ang Lord sa atin.
Totoo yun. Oo.
Kasi isipin mo si Lord, gaganahan ba bigyan ka, makikita ka, ganun ginagawa mo sa time mo, hindi mo siya minamaximize ng tama.
Oh. Tsaka biblical, no, na pagka pinagkatiwalaan ka sa malaki, maliit na bagay, mas pagkakatiwalaan ka sa malaki.
Diba? Mm-hmm. Oo, kuya. Mm-hmm.
Okay, biblically speaking pala yun.
Tama. So, ayun. Maging mindset natin yun. And siguro, ang mga steps na magandang gawin talaga dyan. Ako kasi, kuya, kaya sabi ko medyo nakakabawi-bawi na ako.
Hmm.
Mas ano, uh, be man of our words, guys. Yan, sa mga boys natin dyan, no?
Integrity.
Mm, integrity. Ako, sabi ko, di ba, galing ako labas.
Mm.
Uh, pagdating ko ng bahay, kuya, ang gagawin ko niyan, iisipin ko na lahat ng gagawin ko niyan.
Mm.
Like, tatapusin ko yung trabaho ko, sasubmit ko to, gagawin ko muna to.
Mm. Mm. Mm.
Then, pag nagawa ko yun, at saka ko ino-open yung phone ko, and tsaka ako magre-reply sa ano, mga chats, saka, tsaka ako i-reply niyan, or mag, ano.
Oo, ganda, ganda. Ah, okay. Mm.
Tapos, <laughs>
Sigma boy. Sigma boy, Sigma boy.
na, ganon, ganon ko siya ginagawa.
<laughs> Hindi, tama yan.
So, once kuya na, na alam kong yung need kong ma-accomplish within that day, nagawa ko na lahat, doon na papasok yung sinasabi mong pamatay oras.
Mm. Ah.
Yun na yung uh, small portion ng time mo na doon mo ibibigay yung, oo, enjoy mo.
Enjoy, enjoy mo na para sa'yo.
Oo. Pero may limit pa rin, syempre, hindi man pwedeng magpuyat ka pa rin.
Okay. Oo. Oo.
So, kung natapos mo lahat ng gagawin mo hanggang alas nuwebe, kain ka alas diyes, siguro yung eleven, yung isang oras hanggang twelve, siguro sabihin natin, eleven to twelve na oras, yun na yung pamatay oras mo.
Mm. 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 Lalo na kung may mga pasok kayo, di ba?
Mm, tama. twelve nga, guys, medyo late na eh. As much as possible, mga ten, di ba?
Mm.
Or eleven yan, sana tulog na tayo.
Mm.
Ayun. So, ayun, uh, i-ano natin, isulat natin, mas maganda isulat natin.
Ah, yan ang mas take note, no?
May program, mm, naka-program kung ano yung gagawin natin sa buong maghapon para hindi tayo, para align tayo sa kung ano yung, uh, on, or on track tayo sa kung ano yung gusto nating puntahan.
Oo. Take note natin. Value ano, parang evaluate din natin lagi yung sarili natin. Kung hindi na ba tayo nakakaalis sa cycle na to, ganito, ganyan.
Mm.
Or nasanay ka na eh, nasanay ka na eh.
Mm.
Yun yun, yun yung <clears throat> part na nako, comfort eh. Nasanay ka na sa ginagawa mo, ganito, ganyan. Eh, hindi, hindi na tayo nagle-level.
Mm.
So yun, i-break natin yung cycle na yun na kailangan nating mag, ano, kailangan nating mas mag-level up. And ang dami pang pwedeng gawin sa buhay.
Mm.
Hanggat bata pa. Hanggat may lakas pa eh. Di ba?
Tama.
Todo na natin kasi dadating yung time. Tsaka mas masarap no na ano, ah, hindi mo na iindahin yung ano, sa araw ng bukas, hindi mo na iisipin, ganito, ganyan. Ah, lalo na pagkausapang family na eh, pangangailangan ng family.
Tsaka pala kuya, no, maganda din sa, habang maaga pa, tulad na sabi mo kuya, yung parang habang maaga pa, na-agray mo yung mga bagay na gusto mong gawin habang bata kasi pagdating na araw,
Hmm. Hmm.
Mm.
Baka hindi mo na kayang magawa yung mga bagay na ginagawa mo ngayon.
Totoo. Totoo.
Kasi sayang yung panahon.
Ganyan.
Dami ko din natutunan sa araw na to kasi ano, may mga time na talagang sa, may mga pamatay oras ako na
Mm.
Mm.
talagang sayang. Parang
Ubos. Ubos oras talaga eh.
Mm.
ubos oras. Tapos parang ayun, parang mag, magre-reflect lang tayo sa sarili natin kapag ka dumating tayo sa age na sa forties na tayo, kaya fifties, parang sasabihin natin sa sarili natin, sana ginawa ko.
Mm. Oo.
Parang wag sana dumating sa punto na dumating tayo sa katandaan na hindi man natin nagawa yung mga bagay na gusto natin gawin ng mga bata-bata pa tayo. Yun lang.
Tama.
Todo nyo na.
Tsaka, <laughs> galing, galing eh, no?
Time! <laughs>
Tsaka siguro kuya, inisip ko lang, hindi kaya, ngayon lang, na- napareflect ako habang nagsasalita si Ray.
Ah.
Hindi kaya, lumiit na kasi yung tingin natin sa sarili natin, kaya nakontento na tayo sa kung ano yung meron tayo. Like, kasi kuya, iniisip ko, dati ang lalaki ng pangarap, parang try nating mas lakihan pa kung ano yung nakikita natin.
Pwede, no? Mm.
Like ako kuya, personally, may personal akong pangarap eh.
Ah.
Gusto ko magkasasakyan.
Ah.
So, may, may part sa akin na iniisip ko yung kita ko, expenses, parang medyo malabo pa siya ngayon.
Ah.
Kaya parang kontento na ako. Pero kung iniisip ko, itong pangarap ko na to, kaya ko naman siyang, kayang kunin.
Ah. Ayan, oo.
Ang kailangan ko lang gawin, i-maximize ko yung oras ko.
Oo.
Mas, mas lakihan ko, or mas, oo, mas, mas lakihan ko pa yung hakbang ko.
Grind talaga. Hustle ka talaga. Hakbang, oo.
Baka kasi masyado lang akong, ano eh, na ano, na, ay, nauugoy-ugoy ng gano'n.
Ay, okay, oo. Parang hindi, oo. Hindi, ano yun? Hindi na ako, hanggang dito na lang ako. Okay na ako dito, oo, gano'n nga.
Mm, okay na to. Mm, kasi nako-comfort ka na eh.
Oo, oo, parang, yun nga, parang lumiliit nga yung tingin mo sa part mo.
Mm.
Yun pala, yun, maganda din yun. Tayo, sa mga nanonood, especially boys, tayo kasi yung dapat mag-provide eh. Mag, tayo yung provider.
Tama.
Taasan mo yung tingin mo sa sarili mo. Hindi maging mayabang ha. Taasan mo na mala- malaki pa yung magagawa mo.
Yes, so.
Oo. Yung dadating din yung point na ikaw na ang boss.
Tama.
Ma- parang ang hirap, no?
Mm.
Yung part na, ah, magiging boss ako, eh, ganito lang ako.
Mm, yan kasi yun, kuya eh.
Di ba?
Binubulag mo yung sarili mo ng gano'n eh.
Patulog-tulog ka lang, no?
Patulog-tulog lang. Oh.
Yun kasi yung ano eh, giant lift of faith, guys, na dapat kailangan ikaw mismo sa sarili mo.
Mm-mm.
Parang pag iba yung nakarinig, parang, hmm, parang labo naman yan, ganun!
Oo, lang. Naku. Oo.
Mm.
Sa mga nag, for sure may mga nagsasalita na ganyan eh. Hindi titiwala sa'yo hanggat wala ka napapatunayan.
Oh, kuya.
Oo. Success is the greatest revenge nga eh, di ba?
Ah.
So yun, maging ano yun, huwag natin pakinggan yung mga tao sa paligid. Ah, ako, ano, hindi ko naman sinabi na matagumpay na yung business, R D C, pero alam ko na nag, nakaano na, may ugat na.
Ah.
O, biruin mo, ang, ang naging mindset ko na na, eto na ako hanggang pabrika ako. Kasi puro pabrika ako eh. Na trabaho ko ganito. Sanay na ako magbuhat ng ano, ganito, pa-, pawis-pawis, ganyan.
Mm.
Parang, nung time na yon, okay na ako. Ganito, may provide. Hindi ko pala alam na malaki pa pala yung kaya mong gawin.
Eh, malaki pa pala yung plano ng Lord sa buhay mo. Biruin mo yun, from ganon, ngayon, parang sinasabi ko nga marami talaga akong oras ngayon eh. Kasi, ano eh, ikaw na mismo yung may-ari nung, ano eh, nung company na may, biruin mo, hindi ko akalain na, na ganito, ganyan, kasi even mga tao sa paligid mo, maliit na yung tingin sa'yo eh.
Mm.
Pati ikaw tuloy, ay, ganito lang ako. Pag reunion, oh, ganito lang ako.
Mm.
<laughs> Ngayon, oh, for God's glory, ngayon pag reunion, hinahanap, hinahanap, hinahanap na ako, ganito.
Magre-reflect talaga yung kuya eh.
Di ba nung <laughs> nandun nga, puro ako yung hanap ganito, ako yung gustong magplano, ganyan. Biruin mo yun from wala sa ano. Pero dahil tinaasan ko nga, hindi nakaalis ako sa comfort zone na gano'n, tumawid, nilakihan yung hakbang, mas, mas lumaki. Ngayon, hindi kasi natatapos yung comfort zone eh.
Mm.
Di ba?
Tama.
Hanggat, ano, le-level up ka, makakomportable ka na naman eh.
Mm.
So, alis ka ulit doon.
Mm. Mm.
Level up ng mag-level up.
More, more and, uh, hindi masamang ano guys, uh, mangarap ng mangarap.
Oo.
Kaya mo at kaya nyo, nyo kasi sasamahan at sasamahan ka ng Lord. Yun yung need mo, kaya kaya mo.
Yun, guys. Tama yun. Kaya mo, kaya natin. Sama-sama tayo. At dadating yung time, kayo din. Mag-comment na natin. Oy, ganito na. Success. Ang daming, daming ganyan.
And sana kuya magkaroon tayo na ano, minsan na even mga viewers natin, magkaroon tayo ng parang parang meet and greet <laughs> or parang meeting ganyan.
Nakwento. Pwede. Oo. Ay, oo nga.
Mapagkwentuhan lang natin yung mga bagay-bagay na ano, mga success na na-achieve natin.
Pwede, sige, sige. Libre, libre ni Rael.
Let's go. Oh, no problem.
Dadating yan tayo. Yun, no? Mag-comment kayo dyan kung sino yung gustong sumama. Comment kayo. Isasama namin. Kaming bahala sa gastos. Siya pala. <laughs> Si Boy Comfort. <laughs> Thank you guys.
Thank you guys.
See you tomorrow. Boom, anong oras? Alas tres? Ng madaling araw upload. <laughs>
<laughs>
Patulog na ako.